So kung baguhan ka guys at gusto mo matuto mag-edit ng video, so para sa iyo ang video na to. So para to sa mga beginner. So pasukin lang natin, tuturo ko lang sa inyo ang basic ng CapCut. So ano ba meron sa CapCut? Paano ba maglagay ng video? Paano ba mag-save? Basic lang. Ang tuturo ko ngayon, basic lang. Kung may mga katanungan kayo na gusto niyo pang malaman, comment nyo lang sa baba pagkatapos nyo panoorin yung video. Pero huwag nyo kalimutan i-subscribe para updated kayo palagi sa mga bago kong update. Basta huwag kalimutan na kung may mga tanong kayo, comment nyo lang sa baba at gawa natin yan ng video. So paano ba yan? Simulan na natin. So, ang una natin gawin guys is punta muna tayo sa ating Play Store kung wala ka pang CapCut, no? So, hanapin natin ang ating Play Store. So, ito yon Play Store. Open natin, tapos type natin CapCut, no? Type natin CapCut. Type natin yung CapCut. Search. Yun. So, ito na yung CapCut sa akin. Naka-install na kasi. So, i-open ko na lang. So, yan. Naka-open na. So, kung na-install na sa iyong cellphone ang iyong CapCut, punta ka na lang sa iyong CapCut. So, halimbawa sa akin, nandito na. So, click natin to CapCut. So, ito yung homepage ng iyong CapCut. So, ito yung homepage guys ng iyong CapCut. So, nakikita nyo dyan, ito yung lahat. So, kung gusto mo maglagay ng video or picture, pindutin mo itong new project. Pag pinindot mo ito, dadalhin ka ito sa iyong gallery. So, pindutin natin new project. Yun. So kung iyong nakikita, meron akong ditong video. Dinala ko dito sa aking gallery. So, halimbawa, ito ang gusto kong piliin. Ito na video, itong 9 seconds ito. Yan. Yan. Tapos, pindutin natin yung add para malagay siya sa CapCut at pwede na natin ma-edit. So, pindutin na natin yung add. So, wait lang. So, ito na. Nandito na tayo sa ating CapCut. So, bago natin simulan mag-edit, make sure lang na pindutin muna natin yung kanyang ratio ng video. Kung halimbawa gusto mo to i-upload sa gusto mo i-upload sa Reels, is i-change mo muna ang kanyang ratio. So punta ka dito sa baba, nakikita mo, nagso-swipe-swipe ako. So hanapin ko yung sa ratio. So dito tayo, hanapin natin, punta tayo sa transform. Tapos dito tayo sa resize. Yan. So pindutin natin itong sa baba ito, 9/16 ito. Ito talaga yung pang TikTok na ratio ng video or pang Reels. Ito naman sa YouTube. So pindutin ko itong 69 ha. Yan, di ba? Napakaliit lang. Ito naman yung 1 by 1, pwede ito sa video ng Facebook.
Yan, pero balik ako sa 9/16. Yan. So, pag okay na, click natin yung sa taas para ma-save. Ibig sabihin, okay na yung 9/16 na yung ratio. Yun. Tapos try natin pag-play. Para ma-play to, pindutin mo lang to. So, play natin ha. Yan. So, stop. So, in-stop ko muna guys. So, ganun lang guys. So, halimbawa gusto mo i-cut yung video. No? Gusto mo i-cut yung video or putulin ba kasi may mga part na ayaw mo. So, i-move mo lang to dito. Ganun-ganun mo lang yung kamay mo dito para ma-move mo to. Yan. So, halimbawa dito, i-cut ko dito sa gitna. Ito ang basihan na kung i-cut mo raw, mapuputol dyan. So, hanapin natin yung ano, yung back muna natin dito, back. Yan. Bumalik na. So, dito, i-cut natin dito. Kasi masyadong mahaba. So, i-cut natin dito. Ito na white line. So, hanapin natin yung split. Ibig sabihin ng split, hatiin. So, ito yun. Pindutin mo, mahati yung video. Pag pinindot mo yung split. So, split. Ayun. So, pindutin natin dito kahit saan para mawala yung highlight na puti. Yun yung ibig sabihin ng highlight. Yun, nakikita mo. So, i-move natin. Nakikita niyo yan guys. Yan. Yan yung nahati ng video. So, halimbawa dito ah. Ihatiin naman natin dito. So, pindutin natin ito, video, i-highlight natin para pwede natin siya ma-edit. Pindutin natin. Yun, di ba? Na-highlight na. Oh, naka-square na siya ng white. Tapos, pindutin ulit natin yung split. Oh, nakikita niyo, di ba? Nahati na siya tatlong beses. So, halimbawa, ito na part, ito, itong naka-highlight, yan. Halimbawa, i-delete ko yan. Pindutin mo lang yung delete. Itong delete to, ito. So, delete na. So, tingnan niyo ang video. So, i-play natin, try natin para makita nyo na na-delete na yung part na yun. Ayun. O, diba? Ang bilis. Tapos, kung gusto nyo guys, tanggalin yung video kasi gusto nyo lang mag-voice over tulad ng ginawa ko ngayon, tanggalin nyo bali yung audio, no? Or yung background na music, tanggalin nyo kasi gusto nyo lang mag-voice over. Pindutin nyo lang ito, itong i-highlight nyo naman to, halimbawa ito, isang video. Tapos hanapin mo yung audio niya. Hanapin mo dito yung audio. Meron yan eh. Tingnan natin. Yan. Oh, tingnan mo yan. Hanapin natin yung volume. Volume, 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 volume.
Yan, volume. Ito, volume. Volume, tapos ano mo lang to, i-move lang to sa 0. Tapos check mo. Wala na. Tingnan mo, play natin. Pindutin natin to para mag-play. Wala na siyang audio. Ito na lang isa. Kasi ibang video naman to, di ba? Kasi nahati na, di ba? So kung gusto mo, ganun din. Pindutin mo ito. Punta ka sa volume. Volume. Asan na yung ito, volume. Tapos ibaba mo. So ganun lang. Tingnan nyo. O, di ba? Napakasimple lang. Tapos halimbawa guys, gusto nyo ng i-slow mo. So itong pangalawang video kami, i-slow mo natin. Di ba? So yan, i-slow mo natin. Pindutin lang natin para ma-highlight. Tapos punta tayo sa ito, speed. Pindutin na speed. O, tapos pindutin natin yung normal. Tapos ito yung ano, normal na speed ng video natin, naka 1 daw siya. So i-move natin siya dito pa kaliwa para mag-slow siya. So pindutin ko tong bilog. So gawin natin 0.5 times. Tapos i-check natin para ibig sabihin save. So i-back natin, i-play natin. Ayun, nag-slow mo. <laughs> So ganun lang ka-simple guys. Tapos laging tandaan guys na itong, tingnan nyo, tapusin natin ang video. Tapusin natin ang video. Tingnan nyo sa last ng video, mayroon nakalagay CapCut, no? So mahalata ng mga tao na inedit mo yung video mo sa CapCut. So para ano, na hindi mahalata nila na CapCut yung ginamit mong editor sa video mo, tanggalin mo to. Yung CapCut, pindutin mo lang to. Ito dito, pindutin. Kasi naka-design talaga yan sa CapCut na para sabihin na sa kanila, galing sa kanila ka nag-edit. So kung ayaw mo nito, pindutin mo dito, tingnan mo. Yan, naka-highlight siya. Ganun lang yun. Nilagay nila na CapCut background sa video. So, pag pinindot mo yan, pindutin mo ang delete para ma-delete yung CapCut. Di ba? Wala na. So, pag i-play mo, ang ending niya, wala na yung CapCut background sa video. Di ba? Wala na. Tapos guys, laging tandaan na pag tapos halimbawa, tapos mo na inedit ha. So ito basic lang itong tinuro ko ha. So halimbawa, tapos mo nang inedit ang isang video, gusto mo na i-save. Pag i-save mo to, ibig sabihin malalagay ito sa iyong gallery. So pwede mo na to i-upload sa iyong, kung meron kang YouTube channel, meron kang Facebook page or Facebook profile or TikTok, para ma-upload mo doon, makasave na ito sa iyong gallery. So ang gawin mo, pindutin mo lang yung export. Ibig sabihin ng export is save. Malagay sa iyong cellphone. Pero bago mo ito pindutin yung export, pindutin mo muna ito guys. Pindutin mo muna to. So pindutin natin ha. Ito yung resolution ng video mo para Maganda tingnan, malinaw. So, gawin, di ba 720p lang yung resolution niya. Ito yung resolution niya. Gawin natin 1080p. So, i-move lang natin. 1080p. Pero kung naka-iPhone ka, automatic yan mag 1080p na ang video mo kasi high resolution yung iPhone. Ito kasi gamit ko is Android lang. Pag sinabi mong Android, yung mga cellphone ng mga Samsung, Vivo, basta lahat ng Android system. Tapos itong frame rate niya, gawin natin 30. Okay na yan, 30. Tapos yung code rate niya, okay na yan, recommended. So pwede na natin pindutin ang export or save. So save na natin. So yan, pindutin natin yung save to device. So nakalagay dito exporting. Pag umabot niya ng 100%, ibig sabihin done na, nasave na sa iyong gallery. So tingnan natin. Yun, nakalagay dito done. No? So done. So punta tayo sa ating homepage. So punta tayo sa ating gallery. Asan yung gallery ko? Ito, gallery ko. So ito yon recent. Yung recent na pinicturan mo, binidyohan mo, or inedit mo, dito malalagay sa recent yan, sa album. So pindutin natin ito. Tapos ito. So i-play natin. So ito yon, play video. Yan. So ito yung nagawa natin. So pwede na natin ito i-up. 9 seconds siya guys. So ito, pwede natin ito i-upload sa ating mga social media application. So kung may mga tanong kayo at gusto nyo ng mga ganitong content, i-follow nyo ako at i-subscribe. At kung may tanong kayo, i-comment nyo lang sa baba, gawan ko ng video sa susunod. So ganun lang. So thank you.